Sus, gamantika mga kababayan, no? Grabing taba ito. Oh, so
Pakita natin sa inyo para masarap. Isang solid na subo sa lagang ng pakol. Mm, magandang tanghali mga kababayan. So, di tayo nakapagluto sa laot kasi hinabol natin makauwi na hindi tayo abutan ng amihan. So dito na natin to ihawin yung nahuli namin pakol sa pataw. Yan. Sarap nito mga kababayan, no? Pakol na puti. Sa pataw lang yan nakukuha. Ayan, sobrang taba niyan mga kababayan. Yung tanghalian namin ni Kuya Tata. Yan. Bilis lang tumaluto kasi malakas yung hangin. Maganda yung baga. Pakol na malaki. Yan, inihaw lang talaga yung masarap sa ganitong pakol mga kababayan. Grabe yung kapal ng laman yan. Kapal niya, no?
baliktaran to mga kababayan. Aroy. Sus, gamantika mga kababayan, no? Grabing taba ito. Itam nito.
Taba ta.
Gamantika oh. Taba gini pakol inihaw. Depende sa pakol, kung pakol sa bahura tong itim, yan, napoy taba to, napoy payat. Ito nga gani, itong klase nga pakol. Mataba to sa laot nga bahura, sa laot nga pakol. Baliktaran na to rin. Ilalim. Oh, sunog na. Basa basa inihaw, sunog 'yon.
Sunog na yung balat.
<laughs>
Habang paluto na yung inihaw natin mga kabayan, gawa na tayo ng sausawan ng masarap para sa masarap na inihaw. Pag sausaw ng laman, madadala yung mga lamas o rekado na pangpasarap. Yan, sibuyas. Meron kaming sinamak para anghang saya talaga. Oh. Yan, oh. Kahit hindi na natin pisaan ng sili yan mga kababayan, maanghang na yan kaagad sa rami ng sili na yan, oh. Yan, luto na ang ating inihaw. Yan yung atay niya mga kababayan, oh. Wow. Mm. Mananam. Yan. Ulam. Pananghalian. Makakain na tayo. Tara. Ah, sausaw sa napakaraming rekado. Mm. Grabe, malinamnam talaga yung atay.
Kain na tayo mga kababayan. Ito, inihaw nga pakol. Paborito ni Kuys Joyce. Oh. Dire lang ka makuha sa sausawan.
Natin yung balat.
Basta inihaw sunog yun. <laughs>
Sunog ang balat.
Ang sunog ng balat.
Ganyan talaga pagpakol mga kababayan kasi makapal yung balat. Kailangan masunog yung balat saka maluluto yung loob. Ayun laman, oh. Mm. Mm. Yung lagang niya, lagang.
Lagang.
Ah. Yung lagang ng pakol, oh. Pakol. Pakita natin sa inyo para masarap. Isang solid na subo sa lagang ng pakol. Mm. Lami, oy. Grabe ang laman, no? Sulit. Lami ta.
Lami eh. Oh, grabe mga kababayan, no? Grabe laman sa pakol eh.
Pati sausawan, grabe ang lamas. <laughs> Ah. Tingnan ko ah. Mm. Grabe, sulit kada subo. Sarap. Mm.
Yan na.
Ah. Yan, buti nakahabol kami magpatabi mga kababayan. Ngayon ang lakas na ng hangin. Kaya di na kami nakapagluto sa laot. Dito na kami sa tabi nagluto, nagtago na kami. Mm.
Naglakas na si Amihan.
Miradoy.
Grabe, kalahati pa lang mga kababayan. Grabe, halos lugos na <laughs> o luno kay grabe nakabusog. Hmm?